<laughs> eh <laughs> <Wee>! <laughs> Asa lagi kan bisa so, di Aku wow DXQR Aku Aku ah, roda dal Aku hmm. sudah diikuti. Aku eh ngapa Aku sudah diikuti. Aku Fried. Fried oh. chicken. Oh. Kung sa pagyod? May pain 1.5! 5.1 Hindi balis ka Hatag ni O siya ba na? Ah, special thanks Nga nang nakitaan mong kanina dali? Galing ko, abot Agi-attract, buro ni Agia -trak, mo sa imuhang kuan Imuhang gayuma sa imuhang buhok <laughs> getu yun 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 na yun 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 na yun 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 sa yun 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 Daghang salamat sa DXR. Gitagaan ko gradyo o manok o kaning 1.5 kok. Oh. Wow. Hmm. Si Kinsingan. Pangalan nila? DXR RMN Coronadal. Toktok Tok Team. Ah, Tok Team! Tok Tok Team. Dito sila. Tuk -tuk team. Hmm. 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 Hey. Ang ilang station manager si Velsa Alcantara. Bilsa Alcantara ang institution manager. No, in ah, oh, Si Eden Kanyete. Si Eden Kanite. Si Niel Bandiola. Si, si, Niel? Niel Bandiola. Alias? Alias Papa P. Papa P. Papa P. Oh. Daghang, salamat. Daghang salamat. Wala pa isa. Si Jed Bulan. Jed Bulan. Jed. Jed. Jed Bulan. Jed Bulan. Na. No. Daghang salamat. Unsa sila nga team? Team Tuk-tuk, Tuk-tuk ah! Team. Thank you very much. Thank you very much. <laughs> Ina-ina-ina, maminao sila sa kuwain sa tanang koronadal linios. And koronadal linios. Kor- koronadal koronadal linios. Koronadal linios. Oh. Okay. Oh. No. Uh, so, maminao. Koronadal linios. Maminao sa DXTR kay Daghang. Magandang drama. Magbalita. Uh, Mag Nganindot. Fresh. Fresh. Fresh pa di mo? Pramihin niyo. Fresh pa man ako. Ah. Tanaw nga. Fresh pa na ako. Fresh pa na ako. Dex, they are. Thank you. Thank you. Nagkang salamat. Thank you. <laughs>